Sabaw. Hindi ko sa sabaw. Ulam.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, sa kapwa at sa mga
Gulay. May kanin. May kanin pa dito, no? Ha? Kumain ka ng marami para ano. Ito, inumin mo itong Yakult kaagad. Para maganda.
para sa inyo
Maganda. Maganda yun sa tiyan. Tapos, um, bigyan kita ng pera. Padala ni Miss Mabel Santos Kawilan. So, thank you so much, Miss Mabel Santos Kawilan, sa iyong uh, padala.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama,
Okay, Lo. one thousand five hundred para sa iyo.
mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan.
Para ito ay may panggastos, may pang uh,
Professor
itago mo, gama, baka mawala. Lo, diyan mo naman, naipit mo naman.
para sa inyo. Mga kadudes, siya ang kasama nyo. Maging mabuti tayo. Pagtulong sa mga mahihirap, kalinga kanilang kailangan.
Hello, good morning mga kalingap. Nandito po tayo sa bahay ni Lolo Fermin at uh, muli, um, maglilingkod tayo. Tayo po ay tutulong, magdadala po tayo ng ayuda. At syempre pa, pinaka-importante sa lahat ay nais kong banggitin ang tulong ni Miss Mabel Kawilan. Yan mga kalingap, nandito po tayo kay Lolo Fermin. Nandito kasama ko si Al Allyssa. Yan. Hello Allyssa, kumusta? Yan, sige, tuloy na tayo. Lolo, kumusta?
Pagpagkain.
Kumain ka na?
Makain na ako eh.
Ah, makain ka pa lang. Mm-hmm. Mm, kumusta ka na dito?
Eh, kay Mombasa, uh, makalabot ng entero ha.
Umulan ano? Ay siya.
Kuwan, pag may natakap dyan, nakaturungtong kaya.
Kaya basa-basa dyan. Dito basa din. Pero hindi ka naman nabasa sa iyong ano.
Ay, hindi naman dito.
Kumusta ang iyong pagkain? Okay naman?
Ay, yung kuwan, nabiling ulam sa kanin.
Ah, yan. Sige. Yeah, yan si Allyssa. Yan. Hello, Allyssa. Ano? Handa ka nang mag-vlog tayo? Kasama? Yan. Kasama ko si Allyssa at siya ay kasama natin sa pag-vlog kay Lolo Fermin. Ito man si Lolo Fermin at syempre maraming salamat kay uh, Miss uh, Mabel Santos Kawilan na siya pong uh, kasama natin at kapartner natin sa pagdala ng ayuda dito kay Lolo Fermin. Hello!
May dala ko sa iyo dito. O ito.
Ha? Yan na lang.
Dito ko ilagay ano. Ano kakainin mo?
Yung binili ko,
Ano ito, Lo?
iyan ko.
Ah, diyan ka na ihi.
Uh,
Kaya man pala ma ano ay. Naamoy, ano. Akala ko tumutulo yung ano. Ah, dito na lang natin. Yan, dito. Yan.
uh, pati abot lang.
Ah, ito. Ay, yung kanin, nakain ka na. Ito, Lo. Merong grapes.
Yeah, thank you. Mabuti.
Yakult. Yan. Ayan, ito. Lo. Oh, apple. Dito, dito mo na lang, oh. Oh, orange. Ito, ito orange.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama,
Kambing, gatas.
pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan.
Ito, peras, oh.
Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo.
Peras. Hmm. Colgate.
Mga kadudes, siya ang kasama
Pineapple juice.
Yeah.
Pineapple juice.
Sa mga
Maraming salamat kay uh, Miss Mabel Santos Tuwilan. Ito. Merong dilata dito, tapos may bigas. May bigas dito. Dilata. Ano? Yan. So, ayan po ang uh, padala. Sige, kain na, Lo. Kain na ito. Ano ito, Lo?
Hindi ko matanggal eh.
Ito ang pagkatali, eh. Hmm, sabaw. Hindi ko sa sabaw. Ulam. Gulay.
Gulay ako.
May kanin, oh. May kanin pa dito, Lo. Ha?
pinapadama,
So, kumain ka ng marami para ano. Ito, inumin mo itong Yakult kaagad.
At sa mga nangangailangan, Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo.
Para maganda. Maganda, maganda yun sa tiyan. Tapos, uh,
Mga kadudes, siya ang kasama nyo.
bigyan kita ng pera.
Maging mabuti tayo.
Padala ni Miss Mabel Santos Kawilan.
Kasangga si Kalingap Rab, Kuya Val Santos Matubang ang laging kasama, nagkakaisa, nagtutulungan sa mga tao na nangangailangan.
Thank you so much, Miss Mabel Santos Kawilan, sa iyong uh, padala. Relo. one thousand five hundred para sa iyo. Tapos ito yung pang-Yakult ng uh,
Senior citizen ay kalingain, ang mga ulila ay lingapin, pakainin ang mga nagugutom at
itago mo, gama, baka mawala. Lo, hindi mo naman ipit mo muna dito at baka mawala. O baka makalimutan mo dyan. Mainom ka nito, ay yan ang muna inumin mo. Ito. Kasi uh, madaling mag-expire ito.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan.
Yakult para kay Lolo.
Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa
Tubig, Lo.
Kuwan yan, yung matagal na yan.
inyo. Mga kadudes, siya ang kasama nyo.
Hindi ko ginagamit na yan. Yan, yan, yan.
Bago.
Maging mabuti tayo.
Bago.
Pagtulong sa mga
Ay. Ito. Yan, kunti lang. Kunti naman ang butas pero bakit tumutulo dito ano?
Pag may naakyat dyan sa kuwan, sa bubong, o kakatupi-tupi, ah, bubong, ah, zero.
Ah, pag may naakyat na bubutas, itutupi.
Eh, pag wala ako, kung, kung ano-anong ginagawa nila dyan na kukunin yung papaya.
Ah, may umaakyat.
Oo. Hindi sila makapanda, mataas na.
Ibig sabihin, hindi nagsasabi sa iyo.
Pag wala ako, pag wala,
Ah, pag wala ka. So, bakit hindi mo sabihan? Kilala mo naman yata sila, taga rito din.
sinasabihan ko sila kundi pag wala nga na, nasa, sinasalisihan ako eh.
Ah, nakikialam ang mga kapitbahay mo. Nakikialam pa rin mga kapitbahay mo dito. Eh di lang, kaya pala nasisira, yupi-yupi yung mga bubong kasi tinutungtungan ng mga tao.
Hmm.
Akala ko ba?
Di sana nga eh, hindi masisira eh.
Eh kasi, nagtataka naman ako.
Yung pag, un- unang nasira yun, yung pagpatapal ko nung kwan doon, yung pantapal sa butas, ay dyan nagdaan yun yung tapal. Ay dyan, nag-apak na lang na nag-apak dyan, nadada ko ako nag kukuren yung hero. Pinabayaan ko na ta. Paano na ako kung di- sasawayin ko eh, hindi, baka hindi matapalan yung tapat ng higaan ko noon.
Hmm,
Eh, pagkatapos, eh, mga bata, mga kung ano-ano na nasa dyan.
nakakaakyat.
Hmm.
Ayan. Ayan, kasi nagtataka naman kung bakit bago naman ng mga yero tapos nagkakabutas.
Oh, bago nga yan eh.
Ayan, mga kalingap nabubutas. Pero siguro gawa talaga ng mga umaakyat dyan. Okay naman sana. Kaso nga kung ganyan na inaakyatan ng mga bata at basta-basta na lang uh, tumutungtong, hindi tumutungtong sa pamakuan kaya nasisira. Ayan, mga butas-butas.
Yan kain.
Sige lang, kain lang. Uh, lo. Tuloy-tuloy ka lang kain. Hindi pa naman kami nagugutom. Ikaw, Allyssa, gutom ka na? Dito tayo sa, sa labas at ano. Wala kang pasok ngayon, Allyssa?
Online class.
Ah, so, sasama ka sa akin pag pagbablog. Ah, ayan, sige. Kasama na natin si Allyssa ngayon sa pagbablog at uh, para maturuan natin ang pag-vlog. Di ba akala ko meron kang account? Di, wala kang account sa ano, YouTube? Ah, kasi nakilala ka ni Miss Mabel Santos Cavila ng pagpunta niyan. Nang magbigay tayo ng relief goods. At uh, yun ay nakilala ka na ikaw yung dancer ng Kalingap, <laughs> Kalingap dancer dyan. Mga Kalingap, ito si Allyssa. Um, estudyante siya ng Vineyard ngayon at siya yung president ng uh, Student Development Council. Siya po yung president ngayong school year ng mga estudyante. Kaya um, isa siya sa mga mga galing ng mga estudyante ng Vineyard na atin pong uh, tinutulungan at inaalagaan. Kaya uh, salamat kay uh, Allyssa dahil um, nakasama natin sa pagbablog, pagtutulong dito kay Lolo Fermin. At syempre maraming salamat ulit kay uh, Miss Marlene Kimura at saka kay um, Miss Mabel Santos Kawilan. Sila po yung lagi nating uh, kaagapay dito, katulong sa pagtutulong sa mga kagaya ni Lolo Fermin, saka si um, Ma'am Luz. Kaya po, nandito kami sa magkasama ngayon na uh, Yan. Hello, kaway kaway. Please subscribe my channel, Professor Dodz Peteza po. At syempre, with Allyssa. Kasama ko ngayon si Allyssa sa pagpunta namin kay uh, Ma'am Luz, ay isasama ko rin si Allyssa. Pag walang pasok. Wala ka namang pasok sa umaga, no? Mamayang hapon ang pasok mo.
Meron po maghapon.
Maghapon ka, o, paano yan? Pasok ka ngayon.
Ah, nag-online class.
Ay, oo nga pala, ngayon pala ay suspended ang class, klase dito sa Camarines Norte, ano? At uh, dahil doon, kahit mainit naman ang panahon ay suspended. Sinuspend ni Gobernador ang klase dahil ayan po ang panahon ngayon, no? May uh, signal number one ngayon dito sa Camarines Norte pero mainit. Kaya yun, napaka uh, buti naman ang panahon. At least kahit uh, suspended ay uh, nakakapag-online naman ang mga estudyante. Ayan. Okay? So, tingnan natin si Lolo. Ano, Lo? Okay naman. Kumain ka na mabuti para ikaw ay lagi malakas.
Gulay ngayon ta. Pag panahon na panahon na karne, eh, natigas ang dumi ko.
Ah, oo, oo, oo. Bihira ka na magkarne. Gulay lang. O itong anlin, uh, maganda ito sa buto. Kaya may calcium yung anlin, kaya yan yung inumin mo na gatas. Although meron pa tayong dala dito nung nakaraan. Nandito pa pala yung dala ko nakaraan, no, na beer brand. Tapos, uh, nandito pa yung mga dilata nating dala.
Yung matigas.
Ano po? Ito?
Hindi yung, yung, yung,
Ito?
hindi ko na kaya.
Ito?
Hindi na kaya ng, oo, matigas na.
Matigas ito? Mm.
Nahirapan na ako magpakad. Mag-ito, hindi ko makain.
Ito? Ah, talaga. Sa susunod, yung malambot ang dadalhin natin. Piliin mo lang yung malambot. Akala ko ba kumpleto ang ngipin mo, Lo?
Wala, kuha na, burungan na lang.
Ay, wala na rin.
Wala na.
Mm. Ay, mga kalingap, at uh, kumakain na si Lolo. Masarap ang kain ni Lolo ngayon. O, ano ito? May tinapay pa dito. May tubig. May mainit na tubig.
Basa ang sahig mga kalingap, gawa ng tulo ng uh, ulan kagabi. Malakas yung ulan kagabi. Ayan. Oh, solo, ano? Tuloy na rin kami.
Oh, no, thank you very much, sir.
Oo, oo, sige. At uh, yan po ay uh, para sa iyo, ano? Pero wag mong mahayaan na mabulok yung mga prutas. Kainin mo yung mga prutas. Ah, doon. At uh, naparami. Mayroon diyang grapes, may orange, mayroon peras. Baka mabulok.
Salamat, sir.
Kainin mo para, para lumambot yung dumi mo, prutas, saka gulay. No?
Kaya bulas na.
Tapos uminom ka ng Yakult. Yan, pampaganda rin yan ng ano, dumi. Yan, gatas, tapos pineapple juice. Okay, so um, sa susunod, Lo, punta na kami at alas dose na.
Hmm, thank you very much.
Okay, sige. Oo. Si Allyssa kasama ko. Yan. Okay, um, thank you very much mga kalingap. Thank you po sa inyong suporta. Maraming salamat sa inyong pagantabay. Thank you very much sa pagpanood. Please subscribe my channel, Professor Dodz Peteza. At siyempre, huwag kakalimutan na i-subscribe, uh, i-like at i-share po ang aking po mga videos para tuloy-tuloy po ang ating pagtutulong. Salamat na marami kay Miss uh, Mabel Santos Kawilan at siyempre pa sa atin pong uh, permanent sponsor na si Miss Marlene Kimura. Thank you so much sa inyo lahat. Maraming salamat po mga kalingap. Professor Dodz Peteza here. Thank you and God bless you all. I love you.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo.